Iba rin. Oh. Solid. Ito, tatanggalin mo na ito. Sorry. Ano yan? Diba? Na po tayo nasunugan na ng mga bagong dahon. So, ito na oh. Naglalabas na po sila. Uy, magandang buhay. Check tayo sa ating mga konting halaman, mga ka-farmer. Yan. Ito, nag-trim na ako ng konti. Nag-prune na ako nito eh. Ito, balak ko pang putulin to. Para ito na lang po ang matitira. Ito. Ayan, yung mga puro sa mababa. Para pagka namunga po sila, itong ating avocado, ang pitas natin nasa baba lang. Hindi tayo magpapataas ng tawag dito, ng puno. Ganon din ang gagawin ko doon. O ano lang, mi-maintain lang natin na para siyang siguro ganyan ang maximum na height o mababa pa dyan. Ito malamang candidate po ito sa puputulin natin dito. So bali ito, ikikip natin na sanga. Ito. Ayan o, saktong-sakto na. Spread na yan. Ay, nailabas kaya yung mga basura, Mama Beth? Oh, Sabado ngayon. Oh, ayan. Paronda muna tayo. Hindi na nakuha yung puso ng saging ah. Kalimutan na. Yung Madre de Agua tayo. Tulos ni Kongkong. Papaputol ko na itong grapes na ito dahil wala din naman. Wala pa ako nakikitang magandang <clears throat> grapes na maitatanim dito sa Pilipinas ba na nakikita ko. Kasi napuntahan natin, hindi talaga po din. Ewan ko baka hindi lang yung variety na yun. Pero hindi worth it yung pagtanim mo. Ganon din, di naman masarap. <laughs> Iba pa rin talaga yung mga seedless na crunchy, di ba, na ano. So ayan, kahapon, ang ganda nito oh. Kung babae ito, ipapares natin to sa tatay niya o sa kapatid. Ayan. Kasi gusto ko pang makapagpalabas ng mga ganito, red bar na gray yung ulo. Ayan oh. Ayan, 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 ayan. Ganda. Ganda, mga kapatid. Tingnan nyo naman. Ayan, dalawang yan oh. Oh, diba? Ganda ng mata. So ayan, paronda muna tayo. <coughs> Kahapon, Ano kami, selective breeding. Ayan, si Rambo kasi sabi ko, sige, yung binigay ko daw sa kanya nagkasakit. Sabi ko, sige, magbe-breed tayo. I-breed ko kayo kako ng ibon na isasali niya. Kasi ako hindi ko man maasikaso. Pero baka makisali na rin tayo. Sa ano, <clears throat> training kasi ang kailangan talaga dyan. Hindi tayo pwedeng, gusto ko bago sumali, makapagpalipad na tayo sa ibang lugar din. Kumbaga sa boxing, nakapag-sparring na. 'Di ba? Masaya naman tayong ganito. Healthy pong mga kalapati natin ha. Kahit sabihin mong ano, maganda yung aking ginagawang hinahalo sa kanilang inumin. Kasi nung si Rambo, nung tag-ulan, ang dami pong namatay. Pero binigyan ko siya ng ano, hindi ko lang alam kung ginamit niya. Ang dami pong namatay. Akyat tayo doon. Mas magandang umakyat sa taas. Ang dami nadali sa kanya. Sabi ko ako, may naghalak. Bilang na bilang, siguro mga isa o dalawa lang. Tapos mabilis naman nagagamot. Tapos the rest, healthy. Ano, ganda na ng ating eh. Nasaan na? Meron nang lumayo eh. Parang meron na ako nakitang ayun, ang tataas oh. Ito yung mga new breed na ayaw sumama. Saan ba yun? Meron tayong ayun oh, ang taas oh. Yan, taas ng lipad mga ka-farmer. Yan. Talagang solid. Tamad. Papaya natin, ayun na oh. Ayan, lumilipad ang hiwa-hiwalay. Ito yung mga old, ano, oldies. Ayan. Abangan na naman ngayon dahil tagudin daw, tagudin ang release. Ah, hindi, sa linggo na. Sa linggo po yun. Kahapon nag-basketing, so medyo matagal sila sa truck. Isang araw sa truck. Kailangan talaga pagalingan ng kondisyon ng kalapati mo. Nangangayayat po yung iba, lalo na kung mahinang kumain. Kahapon, di ko alam kung umulan ba o ano. Umulan ba kahapon? Kagabi. Parang, ayan o. Grabe. Daming nating talong ah. Dami pong talong oh. Ang gaganda.
Ang ganda nito. Grabe. Ito talaga mga ka-farmer, tingnan nyo. Yung bulaklak niya. Ba, sumasanga na to ah. Huwag kang sasanga. Mukuha pa ng energy yan, kaya tinatanggal natin. Yan. Sana maglakihan. Ito yung purpose ko bakit ako lalagay po ng fertilizer. Ito, tanggalin na natin to. Wala naman yan. Fertilizer na sabi ko medyo dagdagdagan kasi para mabuo po yung mga sumusunod. Kasi pagka hindi nga, nilalaglag niya na hindi niya na kayang i-sustain. Ayan, pero ang ganda oh. Tingnan nyo. Ano na. Iba din siya ano. Ito, iba rin. Oh. Solid. Ito, tatanggalin mo na ito. Sorry. Ano yan. Diba? Ang sarap sa mata. Beautiful. <laughs> Beautiful. <coughs> Iikutan nyo lang po mga farmer yung mga tanim nyo ganyan. Talaga naman, di ba? Ewan ko na lang kung hindi ka masisiyahan. Oh. Ito yung sinasabi ni Kongkong na ibang grabe ang kalaban natin ha. Kailangan next week makapag-spray tayo ulit. Oh, kailangan natin ano yan, sagarin. Ito yung sinasabi niyang hindi latundan. Ito po ay yung kulay green to na favorite din ni Bebe. Oh, di ba? Eh grabe oh, daming talong. Dami nating talong. Laki, papaya. Solid. <laughs> Ay, ito saba. Grabe, dumami na ng dumami, mga farmer. Dumami na dumami. Naging masukal na rin po dito. Ayan oh, tingnan nyo naman. Pagka nakaluwag-luwag, magkakaroon kami ng clearing operation dito. Siyempre, full force na. Yan. So yung mga saging natin, mga ilang ano, magkakabunga na po yan. Yung mga papaya dito ay yung iba, nag-umpisa pa lang kasi yung iba dyan. Kumbaga pahabol na lang. <clears throat> Late na pong naitanim yan. Kailangan natin na, hindi pala ako nakaano, itak natin. Ito, tingnan nyo. Ganda din, oh. Oh, Basta't laga lang sa fertilizer. Hindi ko lang po ito alam kung oh, ba't naman tinanim ni Kongkong dyan sa may pader? Ano? Meron talaga siyang itinanim sa may pader. Yan. So dito talagang tindi yung kalaban natin na kumakain, no? Halos lahat meron. Lagyan na namin yan. Furadan na po ang sinuksok namin. Oh, mahirapan talaga ako sa nyog dito, ah. Hirap ng nyog. Oh, grabe. Ayan, dito, maganda din yung papaya. <clears throat> Putol, oh. Kahit anong lagay natin, talagang meron at merong ano, di ba? Kita niyo yan. Pero ito, ganda din. Medyo nalililiman siya. Tingnan niyo kung gaano tumataas, ano. Pero kung ito po ay full sun, yung talagang papaya lang po ang nakatanim, hindi siya nalililim, hindi ganyan yan. Hindi ganyan kataas. Baka dyan pa lang po may mga bunga na, tapos ano. Pero ang ganda, grabe. Ang ganda. Maganda yung papaya. Ito, bakla din to, mga farmer, pahaba. Maganda din. Ito, maganda din. Oh, di ba? Sa punso pa yan. Ang daming anay niyan. <clears throat> Ito. Mahirap pabungahin itong papayang to ng sunod-sunod. Yung maraming ano. Ito pong variety na to, Red Lady pa din. Pero ito yung sinasabi nilang bakla na ang mahirap po magpabunga nito na makikita ka na talagang dikit-dikit. Normally nag-i-skip siya. Sa akin, sa experience ko lang. Sa experience ko po, mahirap siya pasunod-sunod din. Kaya nga ngayon sinusubukan ko, sabi ko kahit medyo sumobra tayo sa fertilizer, tingnan natin. Kasi mahirap po siyang pabungahin ng dire-diretso. Pero so far, yung iba naman po, ayan o, kagaya niyan, nag-i-skip talaga siya. Ayan o, naglaglag siya ng hindi siya yung ganun-ganon talagang perfect, no. Pero yung ganito lang, may bungi ng kaunti, okay na yan. Maganda na yan. <clears throat> Gaya nito, oh, ito. Ito, tanggalin mo na kasi pangit din naman mga ka-farmer, di ba? So, yan yung mga iniikutan mo na pagka ano, tanggalin mo na, huwag mo na panghinayangan. Yung ilalaki naman nun, mapupunta din naman sa katabi niya eh. Ayan. So far, tingnan nyo to, oh. Nagbunga lang ng isa. Ayan oh, bakla din yan. Tingnan nyo, wala.
Putol. Hindi ko alam kung palagay ko na anuhan na rin ng sunlight din. Pagkaitan. <laughs> Pagkaitan. Kasi yung nyug natin talagang ano na eh. Ayan, sumukal na dito. Yan talaga pag tag-ulan. Ang sukal. <clears throat> Gagamba. Marami atang gagamba ngayon ah. So, malapit-lapit na po tayo. Siguro mga 1 month time, meron na po tayong makikitang may mga magdilaw-dilaw na. 1 to 2 months, meron na po tayong makikitang nagdidilaw na. Ito ay mga mauuna. Yan. May mga magdidilaw na ito, mga matatagal pa yan. So pag kukuha kayo ng panggulay, huwag po kayong kukuha dito. Ito, manibalang na yan. Dilaw na yan. Huwag po kayong kukuha. Ang kukunin nyo yung, yan dito sa may gitna. Ang panggulay po ang habol ninyo pag may papaya kayo. Huwag kayong susugal sa kagaya dito. Yan, ito mga ano na to. Medyo manibalang na po ito. Yellow na yan. Pero matagal pa. Pipitasin natin yan pagka may almost 50% yellow. Kaya lang, prone naman sa butas. Yan ang ano, kalaban natin naman dyan. Nang bubutas. Chicken ko lang yung ating bagong lipat na <laughs> Japanese orange. May kamahalan po ito. 2,000 po ang bili ko nito. Ito naman ang bisyo, di ba? At least may nakikita. Yan, ito yung isa. So, ayan po ang sinasabi ko, di ba? Ito, sabi ko, mas maaarawan. Ito, silip-silip lang. So, at least mapag-aaralan natin kung alin siya mas, alin ba ang mas gusto nilang sitwasyon. Kung mas may araw o mas konti ang araw. Ito, nasisilip naman po. Ayan yung ano, bala kong magpa-trim din ng mga bawas tayo ng konti sa ating mga talisay. Ayan. Tapos yung isa naman na andoon, kulang na ako sa paso eh. <clears throat> Bala ko kasi ipaso din tong isa pang kiat-kiat. Tapos magpapaso din ako ng isang avocado. Seedling bag nga na nabili ko ang late dito sa Rayat. Wala po akong mabiling medyo malaki.
Order na lang ako online. Kasi dalawa po ang seedling bag. May seedling bag na pagka sinukat ninyo, yung diameter, yun na yun. Kagaya nito. Ito oh. Ito, ay, nasa na ba? Wala na ata ah. Nilinis na ba ni Bebe? Tinanggal na. Nasaan ba yung seedling bag na pakita ko sa inyo? Ingat po kayo sa pagbili. Ito, kagaya nito, ayan oh. Hindi siya expandable. Kasi mayroong seedling bag na tinatawag na expandable. Yung expandable po, meron pa dito. Nakatago. Ito tingnan nyo, wala na oh. Diba yung tupi niya, wala na. Yung expandable, meron pang ganyan. Yung parang nakaganon siya sa loob. Ayan, nakaganon. So, ganyan. So, pagka binuka nyo, lumalaki pa. Tapos naitatayo. Ito, <clears throat> pangit ito. Kung ano yung sukat niya, yun na yun. Kaya ang liit, tingnan nyo oh. Ang liit. Hindi kagaya ng expandable. Nag-order na po ako expandable. Ito kailangan na rin mailipat. Kaya gusto ko na rin pong maayos na rin doon sa kabila. Kasi para ano na din. Mailipat na po natin to. Baka wala na habang umuulan pa. Pero ine-net natin ang ano nito. Lalagyan ko po ng net. Para may protection din po yung rambutan. Tapos, <clears throat> ito isa. Sana naman ay makasurvive ito at magustuhan niya. Hindi ko pa naasikaso. Gusto kong linisin yung mga leaves oh. Isa-isa. Pero sana maglabas po siya ng ano. Hindi ko alam kung gusto kong pag-aralan kung paano mag-trim nito eh, mag-prune. Kasi ang gusto ko sana mapaganyan ko lang siya, yung mapayabong mo lang doon sa yung diameter nung halaman ay kumbaga malapad lang siya pero mababa lang. 'Di ba? Ang gandang tingnan tapos maraming bunga. Kung papalarin tayo. Kung papalarin mga ka-farmer syempre. 'Di ba? Basta try and try. Ayan, eto naman ang ating dancing lady hindi ko pa naililipat. Na gustong gusto niya naman ata dito dahil panay ang bulaklak ano. Oh, di naman nawawalan. Tapos yung mga top cut natin, ayan na. Oh, gumapang na. Ayan oh, nagagapangan na po sila. Oh, hindi ko lang alam kung kailan ito magbubulaklak. Tapos, ang ganda naman ng ano natin, rambutan. Ayan na naman. Ito ang inaabangan ko. Ito po ay <coughs> papalinis ko ito. Tapos meron ako dyan na pang mulching. Mamulchingan ko. And then tatakpan ko po ng mga carabao manure sa ibabaw. Tapos mamulchingan ko.
And then sabi ni Nanay LP, dahil marami po siyang experience sa rambutan, sabi niya kahit naaarawan yan, basta diligan mo lang ng diligan. Yan po yung kanyang payo. So far okay naman. Kasi itong mga may mga sunog na to, yun lagi ko namang sinasabi. Ito yung mga old leaves niya. So hindi naman na po tayo nasunugan na ng mga bagong dahon. So ito na oh, naglalabas na po sila. Sana dire-diretso ano. Hindi ko naman po nakakalimutan lang ano to, sprayhan ng mga ano, fish amino. Pag ako ay nag-i-spray. Sa gabi ako madalas mag-spray para at least eh, ma-absorb po nila overnight yung ano, tas pag kinabukasan saktong-sakto maaarawan sila. So yung ano ng mas effective da ba, 'di ba? So ayun. So far okay naman. Sana po ay makapag, isa sa mga pangarap ko talaga rambutan. Rambutan and avocado, lanzones. Kaya lang lanzones, ano muna, di pa natin sure. Ito yung avocado natin, oh. Di pa naglalabas ng mga bagong dahon. Pero hopefully mag ano, tuloy-tuloy. Ito po ang mas malaki ang chance na mag-husk ito kasi according to description, yan oh, hindi curly yung dahon niya, napatulis lang. Parang ang hindi avocado, ano? Kung hindi ka familiar, sabihin mo hindi avocado kasi yung avocado po dito sa Pilipinas. Actually, napanaginipan ko lang kahapon. Kagabi, nananaginip ako sa avocado. Kumakain daw ako ng avocado. Ang sama daw ng lasa. Tapos sabi ko kay Bebe, pinopoint out ko, sabi ko, tingnan mo ako dito sa Pilipinas, pag bibili ka sa palengke, ang hirap ka kung maghanap ng magandang avocado talaga. Kasi karamihan nga <clears throat> galing sa buto yung mga avocado, which is pag galing pala sa buto talaga, sabi nga nung nag-explain, talagang crap. Talagang sablay, yung pangit, pangit po. Kahit sabihin mo na kinain mo to, ang ganda, sarap nito, anuhin ko, itanim ko para makuha ko yung bunga. Hindi na daw po ganun. So, through grafting talaga kung gusto mong makuha yung same na avocado. Kunyari, may nakainan kang avocado na gustong gusto mo talaga, nakain ka, puntahan mo yung puno. Tapos mag-graft ka doon.
Yun daw po ang ano. Kaya pala yung, pero dito meron naman na kumakalat na kagaya ng mga kardinal, may, 'di ba? Pero <clears throat> matagal pa kasi siyempre nandyan pa po yung mga puno kagaya na ni Kongkong pagka nagpakyaw daw sila sa bundok, marami mga avocado din. Puro galing daw sa buto yon, hindi naman grafted. Kaya pangit talaga ang, kaya palang hirap maghanap, no, ng ano sa palengke. Yung kina Nathan sa Ilocos, masarap yung avocado nila, creamy talaga. So, kung gusto mong magkaroon ng ganon din, magagraft ka talaga. Yun po yung maipapayo natin. So, ayan, okay na tayo. At nakaikot ako naman pa, ipupunta na ng lechonan. Meron tayong activity ngayon doon. Lechon house and si Junjun gagawa ng yung lechonan naman kasi sabi ko kung gusto mo magtrabaho bukas, kailangan ng trabaho ng tao. So, sabi ko, Jun, anuin mo na muna yung sa lechon para solo flight ka. Kasi wala siyang kapartner na naman ngayon. So, ayan mga ka-farmer. Hanggang dito na lang po. At bakit ka nagdidilaw, kaibigan ko? Patay tayo dyan. Huwag kang ano. Ayan. So, ayan, marami pong salamat at magandang buhay. Daming mabolo.